Ang ating part two ng Animal Spirit Series ay tungkol naman sa uri at kulay ng ating mga pets na pusa. I hope makatulong sa inyo ito para mas lalo pa nating makilala at malaman ang tunay na purpose ng ating mga minamahal na pusa sa atin. Sabi nga, hindi natin pinili talaga ang ating mga alagang pusa, kundi cats have chosen us to help and guide us in our lives. Sa ibang mga animals, ang pusa ang mas madaling malaman ang simbolismo sa kanilang kulay kaysa sa kanilang uri. Ang bawat kulay nila ay may iba't ibang kahulugan. Narito ang simbolismo ng iba't ibang kulay ng mga pusa. Alamin nyo ang nire-represent ng inyong alaga para sa inyo. Black cats. Sila ang mas nabibigyan ng masamang reputasyon bilang nagdadala daw ito ng kamalasan at bad omens. Ngunit sa reality, ay matagal nang sumisimbolo sa good luck and protection sa maraming kultura ang itim na pusa. Nag-ugat lang ang negative symbolism nito dahil sa traditional healing at herbalism. Dahil ang mga herbalist ay kinakatulong ang itim na pusa sa kanilang paggawa ng mga gamot. Ang sinasabi kong herbalist ay karaniwang tinatawag na witches. Popular na archetype nito ay witches with black cats. Dahil dito, nakalink sila sa mystery, magic, and protection against negative energies. Ang black cats symbolize health and medicine na nagpapakita sa mga taong may malalang karamdaman at tumutulong lang sila upang gabayan ang mga ito sa kanilang transition to their next life. White cats. Ang mga puting pusa ay kalimitang sumisimbolo sa good fortune at ang mga ito ay nagdadala ng swerte mula sa spirit realm. Simbolo din nila ang purity, transformation, and spiritual enlightenment at dinadala nila ito sa nag-aalaga sa kanila. Marami din ang naniniwala na ang mga spirit guides ay nagmamanifest in the form of a white cat in times of need. Ang mga psychic at mediums ay naniniwala na ang mga white cats are drawn to spiritual energy.
Next are gray cats. Ang mga gray cats ay may strong symbolism sa mga nakakaranas ng difficult times or changes sa buhay nila. Nagdadala sila ng hope, helping people to understand their spiritual problems para malaman natin kung paano ito ma-overcome. Ang kanilang spirit brings self-improvement at pagbabago ng journey ng mga taong nag-aalaga sa kanila. Sila din ay tumutulong upang malutas ang mga mabibigat na desisyon sa pamamagitan ng pagbibigay clarity upang mapili ang right choices. Nakaugnay din sila sa calmness, balance, neutrality, at ang sense of peace sa disturbances ng ating pag-iisip. Orange or ginger cats. Sila ay tinaguriang mga masisiglang lahi, thriving on change and excitement. Sila ay nagpapalakas ng ating loob at nagpapalabas ng ating leadership instincts na tumutulong sa atin to start a new journey or new beginning. Ang orange cats gravitate towards those who are making a significant change in the world. Kaya mas maraming environmentalists at climate activists ang may alagang orange cats. Pinapaniwalaan din na sila ay nagdadala ng happiness, warmth, and positive energy sa mga nag-aalaga sa kanila. Naka-associate din sila sa playfulness, creativity, and self-confidence. Brown cats. Nire-represent ng brown cats ang grounded attitude na mas cool at nasa steady pace. Ang ibang tao na nagiging tied up sa pangarap at malaking pag-iisip ay natutulungan ng brown cats na maibalik sa kanilang realidad at asikasuhin muna ang kanilang primary needs bago mag-pursue ng kanilang ninanais sa buhay. Sila ay nagsisimbolize ng grounding, stability, at earth connection. Black and white cats, dual color. Ang black and white na mixed color sa pusa na tinatawag ding tuxedo, ang sagisag ng kapilyuhan at laro. Nagre-represent din ito ng humor sa atin upang hindi masyadong magseryoso sa buhay. Ang iba ay naniniwala na kung natabunan na sa atin ang inner child dahil sa ating adulthood, nananatili itong nananahan sa mga two-colored black and white cats. Nagre-remind ito sa atin na kinakailangan nating mag-loosen up once in a while and take some time to have fun.
Tricolored cats. Ang mga pusa na may tatlong kulay ay nagre-represent ng characteristics ng bawat kulay na sinisimbolo nito with some additional pa. Sinasabi na ang mga pusa na ito ay self-assured, confident, curious, at flexible. Sila din ay charming at mabait sa mga tao at ibang animals. Sinasabi din na ang mga pusang ito ay may wide variety of personality traits na nagre-reflect sa mga taong napapalapit sa kanila at mas madalas nilang nakakasama. Ang kanilang personality ay nagbabago din depende sa mood and personality na nag-aalaga sa kanila. Ngayon, puntahan naman natin ang type of cats and their personality. Siamese cats. These cats represent wealth, prosperity, and good luck. Nagre-represent sila ng luxury na nagli-lead sa isang mapagmahal at masayang buhay. Nagsisimbolize din sila ng power and wise leadership. Next, Persian cats. Ang mga Persian cats, tulad ng sa akin, ay nagre-represent ng air of mystery, culture, and elegance. Sa ibang kultura, pinaniniwalaan na ito ay nagdadala ng swerte. Ang iba naman ay nagsasabi ito ay nagdadala ng bad luck. Pero paano naman sila nakakasigurong nagdadala nga ito ng bad luck? There is more to this cat than meets the eye. Sinasabing ang mga ito ay tinaguriang cat familiars that can bring comfort, luck, and prosperity kung sila ay maaalagaan ng maayos. Kaya dahil dito, marami ding tao ang nag-aalaga nito sa kanilang tahanan o sa kanilang business. Tortoiseshell and Calico. Ang mga cats na ito ay nagsisimbolize bilang cat familiar or cat spirit guide. Kilala din sila sa pagiging protectors at nagdadala ng good luck, prosperity, and joy sa mga taong nagmamahal sa kanila. Ang orange and white patches naman ay nagre-represent ng purity, habang ang black kittens ay sinasabing mga seers o may abilidad na makakita ng future events. They see with their hearts as well as their eyes and can give you a true picture of who you really are. Next, tortoiseshell cats.
Ang mga pusa na ito ay nagsisimbolize ng strength, independence, self-reliance, at good luck. Kung mag-a-appear sa inyo ang pusang ganito sa buhay mo, dapat ka nang maghanap ng trabaho dahil siguradong matatanggap ka. The kind of work that this cat leads to would be very rewarding and fulfilling. Calico cats. Ang mga pusa sa uri na ito ay pinaniniwalaan din na nagdadala ng good luck kung sila ay iyong makaka-encounter. Sinasabi na ang pusa na ito ay mapagmahal sa mga bata at nagdadala ng magagandang bagay sa mga taong napapalapit sa kanila. Ngayon, nakaabot na po tayo sa huling bahagi. Sana nakatulong ito sa mga cat lovers dyan tulad ko. Ang lagi lang po nating tandaan na mahalin natin ang ating mga alaga kung gaano natin mahalin ang ating sarili. Dahil sila ay bahagi din natin. Hindi natin dapat isipin na sila ay mababang antas ng nilalang. Lahat ng buhay ay pantay-pantay. Ano man ang uri o kulay ng ating pusa, mahalin natin sila kung gaano din nila tayo minamahal. Hindi man sila nakakapagsalita tulad natin, alam at nararamdaman nila kung paano natin sila tratuhin. Ang mahalaga naman ay yung naibibigay nilang saya at pagmamahal sa ating buhay, at yung naibibigay din nating saya at pagmamahal sa kanila. Peace, love, and light. Stay positive, mga ka-M B. Thanks for watching.